Hindi yan, hindi yan basag.
Ay, hindi.
Lagayan ng sandok yan.
Hindi pala.
Ayos yan, buo yan. Pero yung sandok dito, sa gilid, ayan o.
Pang sandok pala yan.
Hindi yan basag.
Ha, kala ko basag oh. Oo nga, hindi pala. Pang sandok. Kunin natin to. Ayan pa.
Yes, kanin.
Buo pa yan, Lode. Yung lock lang yung sira.
Ay, may ano.
Na, oh, diba? Oh. Uy, nakarami tayo. Tatakpan natin, daming mandurugas. Siksikan, masiksikan. Yan, oh.
Lagayan ng...
Oy, <laughs> hey, mga mak, sige.
Oh, pre, dami ka na nakuha.
Ito.
Ayan.
Nakapwesto na.
Sir, abot na ng pinggan, sir. Tapakan mo na yung pinggan, sir.
Lapakan mo lang yung plato. Ay, basag. Uy. Kala ko cellphone. Ito man design to. Maliliit, oh. Oh. Oy. Ano to? Basag. Basag yan, Lodeng. Bye, okay. Okay. Bumulot pa. Agoy. Agoy. Ito natin pagpilian.
Meron lang, ano nito na walang ano, walang
Ay, loading. Ito natin pagpilian. Lagay mo natin diyan. Ayun, oh. Kakaiba naman to. Mga basag yung iba. Basag yung iba, dami. Nagawan kasi. Ang plastic man. Ganda sana to. Maganda to.
Flower vase.
Basag-basag naman yung iba.
Meron pa yung food warmer na nakuha ko. Tayo, dito tayo, dito tayo. Ano to? Basag. Ano di? Basag. Basag. Sayang oh. Daming sayang. Food warmer, sayang oh. Plato naman yan, basag naman. Ano to? Oh. Oh, di ba? Dalawa. Walang pitsil, walang takip.
Ganda ng picture ah.
Ay. Hindi na kunin eh. Pagpilian ko nga dito. Diba? Oh. Ayaw nila ah. Pero saan naman to? Parang lock to. Ito. Saan din? Oh, ito. Oh. Grabe naman. Ito. Oh, yun. Oh. Ano nila kunin? Oh. Oh, di ba? Siksikan, siksikan.
Okay lang sana kung mga Pilipino na tago natin dyan. Okay lang.
Ingat, ingat lang. Ano to? Plastic, oh. Eh. Ito maganda to. Ito lang.
Ganda sana to, walang takip oh. Oh. Ay, basag, sayang. Sayang, Lodi oh. Basag nga.
Ano to? Hindi yan basag.
Ay, hindi.
Lagayan ng sandok yan.
Hindi pala.
Ayos yan, buo yan. Para yung sandok dito sa gilid, ayan o.
Pangsandok pala yan.
Hindi yan basag.
Ha, kala ko basag oh. Oo nga, hindi pala. Pangsandok. Baka kukunin nila yan. Uy, dito. Ay, basag. Ano to? Ayan. Maganda to pag binaran ng ano.
Saka, pwede mo kayo pag meron tayo pinaparapol na balikbayan box.
Lodi.
Kasi sa inyo ng
Maganda to pag binaran ng ano.
tuyo.
Ng tuyo, ng lapis.
Kaya nga eh.
Oh, ha. Baka madali pa yung mga tinatago-tago kong ano eh. Yaman eh.
Wala. Wala, hirap sumingit.
Yan na.
Wala na doon, oh.
Eh, marami pa.
Dami kasi mga nag-aabang.
Dami nag-aabang. Baka, Lodi, baka ang daming ano eh, daming kumukuha. Ay, wala dito. Pero maganda to ah. Sayang. Agawan. Agawan kasi. Dito, singit tayo na singit. Ano to? Uy, ganda ng mangkok oh. Nakuha pa tayo ng mangkok. Yung iba, basag-basag na oh. Pitchil. Sira man. Dito tayo, singit tayo. Ano to? Oh. Uy, buo oh. Ito pa. Oh, diba? Oh.
Wala. Wala. Okay yan dyan.
Oh.
Hirap sumiksik, Lodi.
Ha? Ah, sumiksik na ako eh. Sayang eh.
Ayos yan ah.
Ay, takip yun, oh.
Takip sa ulam.
Oh.
Ano, ulam? Oo, takip sa ulam.
Para helmet. Ito, lalagyan na ng mga ano, oh, halaman, oh. Sabi, wala naman. Oh, ito pala. Oh. Kunin natin to. Ayan pa.
Yes, aning.
Buo pa yan, Lode? Oo. Yung lock lang yung sira.
Ay,
Na, oh, diba? Oh. Uy, nakarami tayo. Tatakpan natin, daming mandurugas. Ano pa tayo nakukuha dito? Ha? Ito pa, oh, ganda. Oh. Ganyan kasi, no? Eh, basta ito maganda. Kunin ko yan. Diba? Oh. Saan naman ito? Isa kasi, dito sa mga nakasafety. Ano ito, ganda nito? Ano ba ito?
Tip yan.
Ha?
Bata.
Kala ko kulambo eh. <laughs> Wala na. Piling-pili na. Grabe, unang pulot natin ito mga katropa. Oh. Yan oh. Sulit. Ha. Pilian natin to. Sayang, gaganda. Bagong basket to. Dali natin doon sa tambayan natin. Let's go mga katropa. May nakita pa ako. Oh, ano ba to? Oh, ito ba yung takip? Ay, iba. Akala ko ito na. Oh, ay, basag, basag. Ayan. Ito mga buti na to. Old Malik. Akala ko, oh. Huh. Basag din pala mga katropa. Tara, tuloy na tayo sa kabilang dayo. Ang gandang baso.
Ah! Ayan. Dali natin to doon mga katropa. So ayan mga katropa, ayan oh. Pagpipilian pa natin to. Ang daming magaganda tayo dito mapipili. Ayan oh. Sulit. Dali natin doon. Doon tayo mamili.
Kaya nga eh, naghanap, marami na sila doon. Oh, tara doon.
Tara, tara doon sa kabila. Buhat, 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 buhat. Ano yan, bigat. Ay mga katropa, oh. Buhat-buhat, lipat natin doon. Ay, doon sa kabila naman, oh. Tara. Okay, sana walang pupulot dito. Okay. Ito. Iwan muna natin dito mga katropa. Tapos mamulot tayo. Ayan. So yun mga katropa, ito yung unang pulot natin. Unang video natin. At yun, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support natin. Mega love shout out sa lahat. Hanggang dito muna yung first vlog natin mga katropa para makaikot pa tayo sa kabila. Let's go!